Are you ready? Ladies and gentlemen, please welcome.
Lakas ng hangin. Ayan guys, so ayan, may mga Nutella. Oh. Tinapay. Ayan. Bili tayo ng ano, tinapay, tinapay. Ayun pala, Milo, oh. Ayan na.
Tatlo. Parang isa na.
Hindi ko alam. Ayan. Dalawa. Ay, isa lang siguro. Ay. Kasi isang linggo na lang tayo eh. Ayan. Vanilla.
Wala na kasi gumagamit eh.
Ha?
Wala na ba doon?
Mga tea, mga tea, mga titi.
Pwede ng tubig.
Tubig, oo nga, wala.
Mayonnaise. Wala na rin, di ba?
Maliit na lang siguro kung yun. Ayan. Bibili tayo ng sabon. Ito. Ayan. Kablak. Kasi parang maliliit doon. Bili tayo ng plastic, guys.
Siguro.
Basurahan. Ayan, pwede na yan. Isang ano na lang tayo. Meron pa man doon. O, diba? Isang linggo na lang kasi uwi na kami. So, konti lang yung bibilhin namin. Ganon. Ayan, bibili tayo ng tubig. Tubig, tubig.
Bili tayo ng tubig. Wala yung katulad dun sa ano, no? Yung parang mataba. Tapos prutas. Ayan, mga pispis. <laughs> Mga pispis. Ayan, sa Files Grocery kami. Oh, di ba ganda? Ayan, tapos na kaming mag-grocery. Punta ulit kami sa kabilang grocery, guys. Ganon, hindi kayo marunong. <laughs> Oh. Mainit. Mainit yarn.
6 pieces.
Kami. So, lalabas na tayo ng ano, grocery. Uwian na. <laughs> Tapos na. Oh, ganun yarn. Di kayo marunong. Ayan. Oh, wow. Ah, di ba? Kaglak yarn. Ganun yarn. Di kayo marunong. Ayan. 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 <laughs> Gaganda din ng mga building dito, no? Lakas ng hangin. Lakas ng hangin.
Pero nang mata.
Palagi. Oh. Ayan, dito na kami. Tuntururun. Oh, di ba ganun yarn? Kagilak yarn. Ah. <laughs> Ayan, nandito na kami sa building. Ayan. Ah. Ayos ba, guys? <laughs> Ayos ba? Oh, tara. <laughs> Ayan. Ayan kami dito sa Turkey. Ayan. Oh. Dito. Dito tayo. Ayan. Welcome back! <laughs> Self. <laughs> Welcome <laughs> to the kitchen. Ganon. So, ayan guys. Dito na kami. So, bye-bye! Thank you. Love you all. Thank you for watching.